Bakit pinagbabawal ang sumamba sa mga rebulto?
Alam mo po kapatid, ano, hindi natin pagbabawal yon, pagbabawal po yun ng Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo luluhod sa mga ginawa ng kamay ng tao o sa mga rebulto. Pakinggan niyo ang sabi sa 17:29 ng Gawa.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Ayan. Pagka sa Diyos ka po, hindi ka dapat mag-isip na yung pagka-Diyos ay gaya nung nasa bato, nasa kahoy, nasa ginto, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Eh, kung mag-iisip ka nga po, talagang tama naman yan sinasabi ng Biblia eh. Paper roses, Brad Mel.
Opo.
Ha? Yung paper roses, yung talagang rosas, kamukha nung paper roses. Di ba?
Ganon nga po.
Pero hindi niya makopya yung lahat ng nandun sa talagang rosas. Nakopya ba, kapatid na Mel?
Hindi po, kapatid na Eli, lahat eh.
Hindi, hindi makopya lahat eh. Ngayon, ang Diyos, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kaluwalhatian, ang kanyang glory, ang kanyang kapurihan, makokopya mo bang mailalagay mo sa kahoy? O sa bato, o sa ginto, o sa plastic? Makokopya mo ba yon? Pakinggan nyo sa 42:8 ng Isaias, kapatid na Mel.
Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan.
Pwede bang yung kapurihan at kaluwalhatian ng Diyos mailagay dun sa larawang inanyuan, Brad Mel?
Hindi po pwedeng malagay sa larawang inanyuan, kapatid na Eli.
Eh, kung yun lang ang ikaw na tao eh, magpakuha ka ng retrato kahit life size eh. Hindi mailagay dun sa retrato kung ano talaga yung itsura mo eh, kapatid na Mel eh. May daya yun eh. Ano ang ibig ko sabihin? Yung kaluwalhatian ng napakadakilang Diyos, pwede mo bang ilagay sa ginto? Para mong nilalapastangan ng Diyos na yung kanyang retrato ilalagay mo sa bato o sa kahoy o kahit sa ginto pa. Hindi kaya nung ginto na i-represent yung kaluwalhatian ng Diyos, kapatid na Mel. Tandaan mo yon. Hindi kaya ng ginto, kahit ng ginto pang pinakapurong ginto, na ilagay mo ron yung kaluwalhatian ng Diyos. Kaya ayaw ng Diyos na tayo'y gumawa noong ganon. Basahin natin sa 5:7 ng Deuteronomio.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapupuot sa akin.
Oh, payag ba ang Diyos na gumawa ka ng larawang inanyuan kahit ano pang kawangis ng nasa langit o nasa lupa o nasa ilalim ng lupa? Payag ba ang Diyos?
Hindi po payag ang Diyos, kapatid na Eli.
Payag ba lumuhod ka ron, kapatid na Mel?
Hindi po, bawal po ng Diyos na lumuhod doon, kapatid na Eli.
Tingnan mo ha, nasa Biblia nila, bawal gumawa nun. Eh, ginagawa, sumasamba sila, lumuluhod sila ron, kapatid na Mel. Eh, samantalang, mismo sa pasyon pa rin, balik pa tayo sa pasyon. Eh, dapat ba tayo lumuhod dun sa mga ginawa ng kamay ng tao na yon? O, pakinggan nyo. Sukat mong maalaman sa sulat na papalaman. Nasa Biblia pala, no? Ang toong Diyos nga lamang siyang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. Sino lang ang luluhuran dapat, Brad Mel?
Ang sabi po, ang dapat pong luhuran, ang poong Diyos lamang.
Eh, lumuluhod ba sila sa kahoy?
Opo, ginagawa po nila yon, kapatid na Eli.
Lumuluhod ba sila sa bato?
Lumuluhod din po sila sa bato.
Eh, sinasabi na ng Biblia, sinasabi pa ng pasyon, ay pa rin sumunod, luhod pa rin ang luhod. Merong iba, lumulusot pa, Brad Mel, eh. Yung pinsan ko nga, lumulusot eh.
Ano po ang palusot po nila, kapatid na Eli?
Sabi, hindi naman ika namin sinasamba yan, brother, sabi niya. Yan ay ginagalang lang namin. Di ba, ika, kagaya ng magulang mo, ginagalang mo. Ah, ganun ba kako, pinsan? Eto, hindi ba kako si uncle, eh, ginagalang mo? Uncle ko yung tatay niya eh. Ginagalang mo si Uncle Kuluding, di ba? Sabi ko. Oo, sabi niya. O di ba yung retrato niya, ginagalang mo rin? Oo. Hindi mo niyayapakan, hindi mo nilalagay sa basurahan.
Chinicherish mo. O tama, ika, prinsan. Sabi ko, o yung bang ginagalang mo retrato ni Uncle Kuluding, nilalagyan mo ba ng kandila? Nilalagyan mo ba ng bulaklak? At saka nananalangin ka pa dun sa retrato niya? Ah, hindi ika. O hindi mo ka ako ginagalang. Sinasamba mo na yung kay Maria, ginagawa mo, sinasamba mo na. Kasi yung tatay mo, ginagalang mo, hindi mo naman nilalagyan ng kandila, hindi mo naman pinapanalanginan, hindi mo naman niluluhuran. Eh bakit yan? Sabi mo, ginagalang mo, eh niluluhuran mo. Hindi na paggalang yan, pagsamba na yan. Kaya ang sabi ng Diyos, huwag kang gagawa, huwag kang luluhod sa kanila. Kasuklam-suklam sa Diyos yan. Naninibugo ang Diyos. Parang ganito, kapatid na Mel. Halimbawa, sabi nung asawa mo, Brad Mel, yayakapin niya yung ibang lalaki, tapos sasabihin niya sa'yo, huwag kang magseselos, dear, ito naman eh, papatungkol ko sa'yo eh. Papayag ka ba na yayakap siya sa ibang lalaki, tapos papapatungkol sa'yo?
Ay, hindi po ako papayag kahit kailan, kapatid na Eli. Maling katwiran po eh.
Maninibugho ka pagka may nakita kang yakap-yakap niyang ibang lalaki, tapos papatungkol sa'yo.
<laughs>
Ganon din ang Diyos, naninibugo ang Diyos. Hindi ka dapat na yumakap sa mga kahoy, sa mga bato, tapos sasabihin mo, papatungkol mo sa kanya. Ayaw nga ng Diyos eh. Marunong ka pa sa Diyos, ayaw niya. Pagka ipinilit mo, matigas ang ulo mo, maglangoy ka sa impyerno. Alam mo, Brad Mel, hindi lang bawal yan. Kasuklam-suklam pa yan sa Diyos. Basahin mo yung unang Pedro 4:3.
Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Hentil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan.
Biro mo yung pagluhod yan eh. Kasuklam-suklam sa Diyos yun, Brad Mel eh.
Ganun.
Luluhod ka ron, kasuklam-suklam yun sa Diyos. Lumalabas, matigas ang ulo mo. Sinabi na nga ng Diyos, huwag kang luluhod sa kanila, tapos nagluluhod ka pa. Eh, nagagalit ang Diyos.